Magandang araw po mga kagarden. Ito po ay kakaibang uri ng aking longgan. Yung kanyang dahon po imbis na green po ay pula. At kahit na po matured na po ay uh, kulay pong violet. Yan po. Namunga na rin po ito mga kagarden. Mayroon po siyang bungang isa ngayon na nagtuloy. Ito po yung kanyang bunga. Isa po itong rare na variety ng longgan. Yan. Pulang-pula po siya. Simula po sa pagkabutil niya uh, hanggang sa itong lumalaki na po siya, ganyan po siya, kulay red. Kaya ang ganda po ng kanyang bunga. Bali, mahigit isang taon lang po ito na inaalagaan ko mga kagarden. Pero namunga kaagad. Isa po itong grafted. Yan yung kanyang bunga, ay yung dahon. Ang ganda po ng dahon niya dahil imbis na green, uh, pula. Tapos nagbabago pag uh, nagmamatured na. Hindi siya nagiging green. Katulad na po itong dinikit kong ordinary na longgan, kung pagkukumparahin nyo po magkaiba po siya. Oh. Bali, ginawa ko pong uh, double rootstock para mas lalong uh, bumilis lumaki. Kaya may katabi po siyang ito na uh, isang rootstock po. Yan po ang aking kakaibang koleksyon. Ang pangalan po nito ay Red Ruby Longan. Hanggang sa muling video po, uh, update mga kagarden. Sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel. Maraming salamat po sa panonood.